Ano magpadidi og kuan? Ilaga. <laughs> Hindi bitaw itoy. <laughs> Sama na, bi. Huh? Good too much, bi. Ayan pa mga kapatid niya sa loob. Chiri, chiri. Chiri. Ayan pa yung mga dede niya. Oh. Mamanlay. Mura mag-ilugan, di ra ba? Oo, one week ni sila, one week. Ayan sa loob, mga kapatid niya. <laughs> Wala kasi siyang mama, namatay yung mama niya. Chiri, chiri. Ayaw buhi kung huwag mong bitawan kung ayaw mo makitang hawak ng iba. <laughs>